Yes, hello po. Shout out. Kasama ko po si Adventurers. <laughs> Okay, kami lang. First time namin dito sa Tinuhog ni Benny Barbecue. <laughs> Shout out kila ate. 24 hours kayo, te?
Hanggang 12 lang po.
Hanggang 12, buti na lang. Anong oras na? Baka kami hanggang 12 lang pala sila.
Maaga pa naman.
Ayan. Along ano po yan? Along Shaw Boulevard, malapit sa... Anong school dyan? Ah, GRU, malapit sa Max. Yan, GRU. Shout out kila ate. Hanggang alas 12 lang po. Anong open nyo? Ha? Ah, 10:30 AM po sila, oh. Shout out. Ayun. Hindi ko na makakain to, ah. Mamaya na, kain muna ako. <laughs> Okay.
Sabi ni Kuya, kumain ng gulay.
Ito pala yung ating ano, tawag dito? Bangus. Shout out. Kakain muna ako at gutom na ako. <laughs> Bisita na lang kayo dito sa Tinuhog ni Bernie. At anong nangyari sa bangus? Wala nang laman. Shout out. Si Ronald Benitos Adventurer, naka one rice pa, oh. Shout out, oh.
Kain po kayo ng gulay, sabi ni Kuya.
Ayun, oh.
Sustansya.
Gulay lang, gulay. Kanina may gulay to, ubos na. Shout out.
Dito tayo sa Apalit.
Ha?
Hindi mababa.
Ano?
Nag-alam pa ng trending.
Ah, sa training. Ay, yung ating mga magagandang crew. Ano masasabi niyo?
Mga tinuhog ni Benito.
Shout out.
Shout out po! Mga babaeng tinuhog ni Pamilya ko po, mahal na mahal ko kayo.
Yeah, shout out. <laughs>
Artista na po ako. Mga tinuhog ni Benny po.
Artista na.
Suporta niyo po kami sa darating na.
Tinuhog, sabi niyo, tinuhog, ay, kami po sa tinuhog ni Benito.
Opo, kami po yung ano, mga natutuhog.
Ay, shout out.
Shout out po, kain po kayo dito.
Oh, mababait pala ano dito, crew. Mukhang mapapabalik kami dito, ah.
Sabaw pa lang, sir, ulam na.
Oo nga, oo nga. Salamat.
Bili lang po kayo ng kanin, may libre kayo ate sabaw.
You know, unli sabaw pala rito, no? Sarap. Ayos, ayos.